Eto na mga ka-diary, ako lang ba yun ang lalagkit dahil sa sobrang init? Yung tipong kahit anong pilit mong matulog ay di ka pa rin makatulog. Ay labas-labas at mabanas. Kaya naisipan kong kumain ng mga pagkaing malalamig. At naisipan kong bumili ng soft drinks. At parang kulang na kulang pa rin. At hindi ko alam kung anong gusto kong bilhin. At ice candy nga ang second option ko. At mukhang kulang na kulang pa rin. Naisipan ko na rin mag-shake. Ay ano pag ang gusto mo, Jolan Jose? At nagpakaskas na rin ako ng halo-halo kay Maring Dulce. Ay tama-tama ka na, Jolan Jose. At dahil nga sa init ng panahon ay naisipan ko na lang kainin sa kabukiran. At napagtanto kong parang hindi ito ang solusyon. Ito ba yung ginawa mo na ang lahat pero kulang at kulang pa rin? At parang may naisip akong mas magandang gawin. Tama nga ang naisip mo, Mare. Hindi sapat ang magpalamig ka lang. At magbabad ka rin pag may time. Tara ka diary, gayak at gagala. Samahan niyo ako mag-ilog dini sa Maibon, Barangay Santo Niño.
Pupunta nga kami ng ilog mga ka-diary kasama si, si Tune at saka si Armada.
At doon na tayo pupunta sa dulo ng walang hanggan. Sa sobrang ngalay ng paa ko ay parang gusto ko na lang magpabuhat sa mga batang ito. Parang bago ka naman, Jolan Jose. Di ka na nasanay dini. After one hundred years nga namin paglalakad, ay may pa-challenge pa palang mangyayari. Ang bumalansa sa matarik at sa pagkataas-taas ng irrigation din eh, parang pangarap mo lang yan. Di mo makukuha kung hindi mo pinaghihirapan. At china-challenge ko kayo na subukan nyo rin aray. Ma-challenge at mag-enjoy. At may nakita na naman akong mangga. At nagbaon na nga kami. Sa sobrang lapit na sa katotohanan, ay ma-experience ko na ang aking pinagpaguran. Malayo pa pero ulaga na. Charot! Ay mali! Malayo pa pero malayong malayo ka na. Just live happily ever after mga mare. Mukhang malapit na malapit na nga tayo sa katotohanan. Natanawan ko na ang ilog din eh mga mare. Wari ko'y tanggal lahat ang init din eh. Init ng ulo't katawan. Isama mo na ang bulsa mong walang laman. <laughs> Ay wait, may nakalimutan pala ako. Nakalimutan kong dalhin ang bikini ko. Eme. <laughs> At hinding hindi ko ipagpapalit ang magandang view din sa amin.
Hello guys, nandito po tayo ngayon sa Santo Niño, sa beautiful nature of Maibon.
At namangha nga ako sa sobrang linaw ng tubig. Basta, sobra ako namamangha at ang lamig ay hindi nakakasawa. Bagay na bagay sa sobrang init ng panahon. Perfect pair, ika nga. Kaya ano pa ang hinihintay mo?
Gayak na at gagala! Samahan mo ako at i-discover natin ang Santo Niño. Huwag kasi puro trabaho, mag-relax ka rin. Sa buhay, hindi payamanan ang labanan, pasayahan na lamang. Enjoy lang! Huwag mong hayaang sumabay ka lang sa agos ng ilog. Minsan, dapat ikaw mismo ang kokontrol sa direksyon nito. Kailan ka ba kasi huling lumangoy? Basta, mag-enjoy ka lang. Just feel, relax, inspired, and unwind. Happy lang and no more ending. Enjoyin mo lang ang buhay.
Love the Philippines, love Oriental Mindoro.
Siya mga ka-diary at hanggang dito na lang. Malayo pa ang uuwian. Kamaasbar ng inay. Babush ka diary. Love you!